Mga kalamparak, bago lang jud ko kamata, no. So giabot akong anak nga si Victor, nakurat kay ko sa iya kay na siya dala nga mga regalo sa ako ang gikan daw kang Grace. Belated Mother's Day, mga chocolate, mga pagkaon sa pato char-char. Dugay-dugay, mga kalamparak, nagkaon na ta kay lami na kaayong chocolate. Ta magkaon, mga kalamparak, ipakita nako sa CCTV, no. Ang pag-abot sa akong anak nga si Victor nga na siya dala mga chocolate, nakurat kaayo ko. Tanawa oh, grabe akong kalipay ani oh. Tungod sa akong kalipay, grabe, sulod gawas na lang gud ko sa akong anak ko nga akan dala na ko iro. O pagsulod sa akong anak, di na din nagipakita nga gihatag ni Grace mga chocolate gikan daw sa Manila, belated daw niya nga Happy Mother's Day. Dali na kay akong anak mo uli na dayon, Ginoo ko, kay lakon kay ko ani sa iya pa kay diretso din siya mo uli. Tanawa oh. Grabe nga lokso-lokso nako. Ay, kalipay. Mga chocolate nga dala niya. Tanawa na, kalamparak. Daghan kay ang gidala nga mga chocolate. Kalamparak, muli naman siya. Dali naman siya, igo naman gatod, gihag na lang ko. Oh, gihag na lang ko. Kay lakon kay ko ana, mga kalamparak. Babay na. Oh, kalamparak, excited na jud kay ko mo chocolate, no. Gigutom jud kog tan-aw. Tanawa oh, before ta magkaon dayon ana, mga kalamparak, mobalhin na tag pwesto. So mga kalamparak, tanawa, mukaon na jud ko, kalamparak, kay tanawa na abrihan naman jud nako. Gigutom naman jud kay kog tan-aw ani. So mukaon na ta. <laughs> Oh, tanawa ang kuy kalami. Tanawa, kalamparak. Sige, habhab ka, nahulog pa jud. <laughs> Morning, mga kalamparak. <laughs> Naigiya to ni Victor karon sa kuang regalo daw ni Grace. O karon lang buntaka. Buntaga presko jud kaayo. Thank you, Grace. Gikan daw dito sa Manila. Nagadto siya sa belated Mother's Day daw niya nga regalo sa ako. Apa jud oh, see. <laughs> Apa jud, lami kayo. Nako, daghan kay ni mga kalamparak. <laughs> Bye. <laughs> Dapat dyan, bugat kayo. <laughs> Ah. <laughs> Thank you, Grace. Thank you, Grace. Dili na sila karon sa ila. Ah. Dapat jud gikaon na namo ka excited na jud kay nilami jud kayo jud ni gikaon na mo sa akong duha sa akong anak nga badlungon oh, si Christopher. Thank you, kalamparak. <laughs> Grace, thank you, Grace. Mga kalamparak, kapit ako malimtan. Ah, siupaw. Kaon nga ni. Thank you, Grace.